Isa ho sa naging mainit na usapin ngayong araw, attorney, kapapasok lamang po ah, nagulat yung marami.
Oh.
Yung usapin ho dyan sa Tarlac. Ano po, etong si Tarlac suspended mayor Alice Guo.
Mm-mm.
So lumalabas, sabi ho ni uh, Senadora Risa Hontiveros, tinawagan na siya ng N B I kanina hapon.
Oo. Big news.
Big news talaga siya. Sabi ng N B I, uh, Senadora, positive. Anong positive?
Ano?
Positive, attorney, positive.
Anong positive?
Ang fingerprints nung isang Chinese national at nitong si Mayor Alice Guo.
Ayun. Oh. Mm.
Ano ba Guo o Guo?
Go, go. Pero pag mabilis kasi, go.
Guo, no? Oo.
Mabilis pag mabilis.
Go, oo.
Oo.
Guo. Iisa lang!
Ang alin?
Yung kanilang fingerprints, the same.
Ayun.
Ito ho ang dapat nating pag-usapan kasi hindi siya simpleng tao, attorney.
Embattled Bamban Mayor Alice Guo's fingerprints matches with Chinese woman Guo Hua Ping. In a statement on Thursday, June twenty-seventh, Senator Risa Hontiveros says the National Bureau of Investigation confirmed that Alice Guo and Guo Huaping's fingerprints have matched, indicating that they are one and the same. Hontiveros says this confirms her suspicion that Guo is a Chinese national masquerading as a Filipino citizen to facilitate crimes being committed by the Philippine offshore gaming operators. According to Hontiveros, this revelation is a great insult not only to the voters in Bamban but also to the Philippine government. She says this could serve as strong evidence to remove Guo from public office. Guo has repeatedly been the subject of scrutiny after the Senate panel on Women, Children, Family Relations, and Gender Equality bared her alleged ties to Zun Yuan Technology, a pogo hub in Bamban, Tarlac that authorities raided in March. Guo has repeatedly denied this allegation, insisting that she is a simple Filipino citizen.
Siya ay alkalde. Number two, siya po ay bilyonaryo.
Yes. Mm.
Pwede kong sabihin, attorney, di ba? Kasi may mga helicopter, may mga ari-arian, may malapad na farm, lumaki sa farm, di ba?
Mm. Yes.
<laughs>
Oo. Saka, mga branded, partner.
Itatanong, mm. Oy, oo, oo, grabe yung mga gamit.
Branded. Mm.
Branded, hindi mo naman sa- pwedeng sabihin peke yung bawal, di ba?
Sun visor nga niya, Chanel yata.
Oo, nakita ko tapos yung mga alahas, bongga.
Oo, partner.
Oo, so ibig sabihin, eto na, di ba yung mga ari-arian niya, yung kanyang posisyon. Attorney, paki uh, paliwanag sa amin sa legal na aspeto.
Oo, oo, oo. Actually, uh, partner, ganito. Di ba, parang positive nga sinabi mo na pareho yung fingerprint na lumabas doon sa kanyang um, Yung sa N B I, partner, yung, yung, yung nakita doon sa ano, kasi di ba nung sila ay unang pumasok dito, nung siya ay thirteen years old, partner, may fingerprint yun eh.
Mm-mm. Mm-mm. Oo, oo, oo. Mm, mm. Mm, mm.
So, na-trace na, syempre, ikaw, ano bang makukuha mo yung fingerprint ng isang mayor, partner? Syempre, mag-C O C.
Tama. Mm, mm. Mm, mm, mm.
Makukompare ngayon yun. So, na-compare, na iisa. Alam mo kasi mga kayubi, yung fingerprint kasi, pagkakaalam ko, ito lang, nag-iisa para sa'yo.
Mm, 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 mm.
Diba? Parang, um, kung ikukumpara yan, positive na positive na walang merong ganyang free fingerprint kundi sa'yo.
Mm, mm. Wala siyang katulad.
Oo. Kasi kanya lang talaga yon.
Oo, okay, okay.
So, nangyari, partner, lumalabas dito, ah, uh, iisang tao lang.
Oo. Mm. Iisang tao lang itong si Huaping Guo at si Alice Guo.
Oo. Oo. Isa lang sila. So, mm,
Okay, attorney, ganito. So, pareho yung fingerprints nila.
mm,
Ibig sabihin, iisang tao lang sila.
mm, mm.
Ibig sabihin, Chinese siya. Okay.
Yes. Oo. Kasi ganito yan. Bakit ga, bakit Chinese? Eh, teka lang.
Oo, oo.
Eh, yung birth certificate ko, Amelia Leal nanay ko eh.
Mm, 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 mm.
Diba kahit Chinese tatay ko, nanay ko Filipino. Pero paano masasabi na Chinese siya?
Mm.
Doon sa lumbas, doon sa na, pinakita ni Senator Sherwin, yung unang pasok siya, diba?
Mm. Mm, mm.
Yung tungkol sa ano to eh, sa investment um, visa, okay, uh, resident visa.
Mm, mm. Mm.
Ah, uh, ibig sabihin, doon sa identification niya doon, yung details doon partner, lumalabas na yung nanay niya, eh yung Lin Wei Wei Li.
Mm, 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 mm.
Oh, na Chinese din.
Oo.
Kaya nga sila nag-a-apply ng parang special visa is because hindi sila Filipino.
Oo. Oo. At uh, pag nag-apply, nung nag-apply sila, sila ay merong investment.
Hmm.
Right?
Yes!
Babalikan natin yan, ha?
Yeah.
Babalikan natin yan. Tama, yan po yung pinaka-latest ngayon dito ho sa Pilipinas, yung fingerprints nitong si a certain uh, aka, pangalang Guo niya at itong si Alice Guo ay iisa.
Dahil, mm. Mm-mm.
Meaning, siya po ay Chinese. Attorney, eto balikan ko yung tanong ha.
Okay, okay. Mm-mm.
Sabi niya kanina, so stateless siya. 'Di ba? So yun ang lalab yun ang magiging eh, Chinese siya, hindi siya tatanggapin sa China.
I don't,
Tapos dito hindi naman pala siya Filipino.
no, hindi siya, hindi siya stateless.
Sandali, teka. Oh, oh pero mm.
Hindi siya stateless. Pwedeng hindi siya tanggapin ng China, pero teka lang.
Oo.
Chinese tatay nito eh. Chinese, mukhang lumalabas din Chinese nanay nito.
Mm, mm, mm.
At every now and then, nagbabiyahe ang nanay at tatay nito papuntang China.
Oo, oo.
So most probably, may, may, may proyekto or may business itong si, uh, ang tatay niya, Angelito Guo, sa China.
Mm. Mm.
So kung anak niya ito, partner, meron nga lumabas na mga newspaper, binabati niya siya ng China eh.
Yes, unang Chinese na naging mayor sa Pilipinas.
Ah, oh, diba?
Oo. Hindi, pero sabi niya kanina, so paano yan?
Oo.
Um, hindi ka Filipino, yung mga at kukunin yung mga ari-arian mo, lahat wala ka, parang hinubaran ka.
Oo, oo. Oo.
Pero sabi niya, sa China, hindi ka rin tatanggapin kasi ang laki ng asunto po. Hindi rin kami papayag na makabalik ka.
Ah, okay. Hindi natin masasabi hindi siya tatanggapin ng China kasi Chinese citizen siya eh.
So possible na mag-barter ba, ganon?
So, whether nagkamali siya dito sa Pilipinas at hindi naman siya Uh, hindi, hindi naman siya tinatanggalan ng pagiging Chinese citizen niya. Dapat tanggapin siya sa China.
Mm-mm.
Pero mas okay na hindi muna siya tanggapin kasi para sumagot siya dito. Kung ano yung mga naging kaso niya dito, sagutin niya muna. At yun ang gusto ni uh, Doc Winston.
Mm-mm, mm-mm.
Managot muna siya dito, makulong siya dito, pagdusahan niya na yung ginawa nilang mali.
Mm-mm.
Actually, partner, hindi lang si Alice Guo ang pwedeng makasuhan talaga dito.
Tama, oo, oo.
Pati yung magulang niya. Ang tanong natin, nasaan na yung mga magulang niya?
At yung, hindi lang yun, attorney, sana, no? Pati yung mga taong responsable, kasi sabi ko nga, yung birth certificate, hindi naman siya ang pumirma lang dyan.
Oh. Mm. Mm.
May mga nasa likod, maliliit na empleyado hanggang pinakamalaki.
Kasi kung thirteen years old siya, Duni. Kung thirteen years old siya, wala pa siyang, wala siyang karapatan gumawa nun.
Oo. Mm-mm, mm-mm, tama.
Sino may, sino ang may obligasyon ng falsification of public document to eh, partner?
Mm-mm, mm-mm.
This is not, not just a mere perjury. Ang falsification kasi, you can file that ten years. ten years, ha? Kung two, ten years from the execution. So kung two thousand five ito ginawa, eh twenty twenty-five, dapat magsampa na ng kaso ng falsification of public document against do sa tatay.
Mm-mm. Mm-hmm.
May ten years pa eh.
Oo.
Ay, hindi, two thousand five, fifty, hindi, two thousand five.
Ma-
Ay, lagpas na pala. Kaya lang, pag two thousand five, ito ang dilema. Kung twenty twenty-five na ngayon, edi more than ten years.
Aha.
Diba? Baka magkaroon ng prescription. Kasi ganito yan, mga kayubi.
Dapat ten years lang kasi. Oo.
O kasi ganito, ito yung dilema sa falsification. Okay? Kapag ka kasi, ano, mag-news muna tayo?
O sige lang, sige.
Okay. Kapag ka kasi falsification, mga kayubi, ten years from the execution or ten years from the discovery.
Mm-mm.
Pero ganito, anong exception dito?
Oo, babalikan ko yung exemptions na yan.
Oh, sige.
Now, okay, balikan natin yung usapin kay Mayor, suspended Mayor Alice Guo. Okay, yung dilemma, sabi ni attorney kanina, dahil nagtapos na yung sampung taong, tama ba, prescriptive period. Okay, so ano ang, may lusot yun, may lusot siya.
Pwedeng lumusot pag naisip ng lawyer, alam mo kung bakit? Kasi ganito yan.
Mm-mm.
Ah, i- by, by analogy.
Ko, ko, ko matalinong lawyer. Sinabi mo na, attorney eh. <laughs>
<laughs> By analogy tayo ah. Kasi yung nagkapekean na title, nagkapekean na deed of sale, pero yung title is nairehistro na. Ang sabi kasi ng Supreme Court, once na narehistro yan, kasi para siya it's may knowledge na to the whole world.
Mm-mm.
Kasi public document to. So by analogy, pwede magamit yon. Kung two thousand five ito, naparehistro, so two thousand five, counting ten years, edi twenty fifteen lang.
Mm-mm. Mm-mm.
So yun lumalabas.
Sumobra na.
Luma- sumobra na.
Okay.
Oo, pero syempre, ano yung...
Ano yun?
Uh, may lusot sa falsification.
Ibig sabihin nun, may lusot siya? Ay.
May lusot sa falsification. Pero anong mas mga, ano mas mahirap na consequence sa tatay?
Okay. Hindi, pero, na,
Okay?
okay.
Ang consequence na mas mahirap sa tatay, mga kayubi, tandaan mo, negosyante sila. Malaki farm nila eh. Ilan ang hektarya nun.
Oo.
Okay? So, pwede itong ma-confiscate ng Government.
Gobyerno.
Bakit? Kasi lumalabas, hindi sila Filipino. So, kailan lang ba pwede na yung uh, isang foreigner eh pwede mag-ari ng, ng, kasi bawal sa atin ngayon eh.
Mm. Mm-mm. Tama.
At yun ang gustong pabago.
Mm-mm, mm-mm.
Sa Constitution, remember Lourdes, na economic provision, gusto namin yung mga foreigners pwede mag-ari ng lupa.
Mm-mm, mm-mm, mm-mm. Oo, at bumili na ng mga ari-arian. Oo, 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 oo.
At bumili ng especially lupa, di ba?
Oo.
Kasi condo pwede ang, ang ano eh, ang foreigner eh.
Pwede, yes. Mm-mm.
So, ganito yan. Ang pwede mo, ang pwedeng bumili lang ma, ng, ng real estate, ng, ng lupa, pag ang corporation mo, sixty percent Filipino-owned.
Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
At yun ang sinabi ni ano, ni Alice Guo, na sixty percent siya. So ngayon, kung sixty percent siya na may-ari ng Baofu noon, noon ah, at yung iba niya, the rest is foreigner.
Mm-mm, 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 mm-mm. Mm-mm, mm-mm.
So kung sixty percent ka at Chinese ka, o di wala nang Pilipino doon. At hindi na yung Filipino corporation.
Mm-mm.
So hindi na kayo may-aaring mag-ari ng lupa na seven hectares na pinaupa sa Pogo.
Mm-mm.
So anong gagawin ng Office of the Solicitor General? Mag-file siya ng, para ma-confiscate yung lupa na yun. At ibalik yung ownership sa state.
Mm-mm, mm-mm.
Sa republic.
Mm. Okay, so hindi kawalan sa gobyerno yung sa falsification of public document.
Mm. Yes.
Mas malaki ang makukuha ng gobyerno.
Oo, hindi lang falsification. I-scratch na natin sa falsification.
Mm-mm, mm-mm.
I-confiscate na lang nila yung lupa.
Mm-mm.
Diba?
Eto pa, attorney. Ano yung mangyayari sa building?
Lahat yun confiscated.
Sabi kasi ng ano ng uh, P A O C, baka pwedeng gawing eskwelahan.
Ah.
Pwede bang desisyonan na lang yon?
Ah, kung paano gawin?
Di ba may process yan?
Depende na siguro kay L G U.
Ah, L G U magde-decide.
Eh, kasi nasa kanila eh.
Oh, ano iba process pa ba sa korte yon?
Oo, kasi kailangan i-confiscate.
Ah, grabe naman.
Bakit?
Talaga.
Kasi ang pangalan niya sa Baofu. Wala namang magagawa si Register of Deeds. Hindi siya automatic na, ay, hindi pala sa inyo ito. Mm, ang court na magde-declare niyan kung kanino yan.
Naku, ang dami pa palang proseso. Akala ko pa naman sa nangyaring ito at lumalabas na, di ba, yung mga uh, statement ni uh, Sir kanina, parang kung, kung oo, pag, pag binasa, oh, ang dali, atin na yung building na to, bukas ipagamit na natin sa mga estudyante or sa local government.
Mm. Mm. Para, ang dali.
Eh kung dadaan pa ho ito sa korte, baka sira-sira na yung building, wala na tayong mapakinabangan.
Hindi kasi ganito yan, di ba? Kung
Hindi ba pwedeng iutos na lang ng ano?
hindi kasi agad nila makukuha ang possession nun eh.
Grabe pala, no?
Kailangan, kailangan dumaan to sa court to get the possession. Kasi as of now, mga ka-U B, ang may-ari ito, Baofu Development.
Oo, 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 oo.
So now, how can we prove na hindi dapat ito sa Baofu at dapat yung, yung sale of the property uh, hindi valid sa Baofu?
Oo.
Okay, kasi before that, kanino ba galing yung lupa? Private, most probably, privately owned to at ibinenta sa Baofu.
Mm-mm. Mm-mm, mm-mm.
O, babalik ba to sa dating may-ari? Of course not. Nakakuha na siya ng payment eh.
Mm-mm, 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 mm-mm.
Oh, hindi na babalik sa dating may-ari yan. So, ano nang gagawin ng government, ng Office, uh, Office of the Solicitor General?
Pag-file siya ng case para ma-confiscate yung lupa at ma-remand back sa Republic yung lupa.
Oh, def, def, definitely, kukunin at gagawin ng gobyerno.
Mm.
Kaya lang ang punto natin, attorney, ng ating mga kababayan, parang ang tagal pala ng proseso. Ang daming process.
Mag-file muna sila. Kasi tinan mo, wala na siyang birth certificate.
Oo.
Hindi naman siya automatic na hindi na siya mayor dapat. So anong ka- ang pa-file?
Mm-mm-mm.
Petition for quo warranto.
Ilang, ilang taon ang tinatagal naman nun?
Ah, tingin ko with this case, mukhang hindi magtatagal.
Oo, kasi mainit.
Mainit.
Oo.
Saka kailangan mabilisan eh.
Sabi natin hindi magtatagal. Attorney, hindi magtatagal, anim na buwan?
Ay, hindi.
Ay, hindi rin!
Hindi kaya yon.
<laughs> Oo nga.
Kasi may lawyer si Alice Guo. And yes, sinabi niya, sinabi ng lawyer ni Alice Guo na si Huo, Huo, ano?
Mm-mm.
Hua, Guo Huaping.
Mm-mm.
At si, ay hindi si Alice Guo.
Mm-mm.
Pero nasabi niya to kanina sa interview partner, hindi pa lumalabas yung findings na one and the same lang yung thumb mark.
Ah. Tingnan mo ha, tingnan mo ha, sa ating mga kababayan.
Mm. Mm.
Sa mga sinabi ni attorney kanina, mukhang nakakuha ng magandang lusot yung abogado ni Alice Guo, no?
Mm. Mm.
Then, may process of course, alam naman ng gobyerno yung gagawin, pero hindi po wink of an eye na makukuha natin lahat ng atin.
Mm-mm. Hindi agad.
Grabe pala, no?
Hindi agad kasi ipoprove muna nila na, okay, kahit sabihin natin may thumb mark yan. Ah, sige, ipoprove mo pa rin sa court na si, si Guo Huaping at saka si Alice Guo, hindi sila isang tao.
Oo. Mm-mm. Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
So, ipoprove ngayon ni lawyer, eh, teka lang, magkapareho ng, mahihirapan lang siya to prove otherwise.
Oo. Aha.
Pero, dadaan pa rin to sa korte. Diba? O, siyempre, uh, wala na, wala, kinancel yung birth certificate. Wala nang Alice Leal Guo.
Mm-mm.
Pero siya pa rin yung incumbent mayor as of now. Diba? So, anong gagawin para mawala siya sa pagka-mayor? O di magpa-file siya ng petition for quo warranto.
Mm-mm. At lalaban pa naman yun, hindi naman basta ba tama.
Lalaban pa rin naman yan.
Oo, exactly.
Pero, ito yun mga kayubi. O, ilang taon na lang ba? twenty twenty-five na, ah, twenty twenty-four na ngayon eh. So, one year na lang, baka abutan pa niya yung pagkatapos ng term ni Mayor bago madesisyonan yung quo warranto at hindi na siya pwedeng iboto.
Mm.
Yun na na yung mangyayari.
Mm-mm, mm-mm. Mm-mm. Pero pwede pa ba siyang, kasi sabi nga magpa-file sa court, may process.
Mm. Mm. Mm-mm.
Tandaan nyo ha, nasa process pa lang.
Mm.
Pwede pa ba siyang kun- kumandidato?
Kung wala na siyang birth certificate, mahihirapan siya.
Oho.
Diba? Wala na, hindi siya Filipino citizen eh. Oh.
O pero di ba nasa process pa nga naman, attorney?
Hindi, nasa process yung quo warranto para matanggal siya sa pagka-mayor.
Okay.
Pero yung pagiging Filipino niya, kung kinancel na yan ng P S A, wala na siya masasubmit na Filipino siya.
O dapat kumilos sa P S A. Dapat kumilos.
Hindi, sabi na-cancel na eh. Sabi ni ano, Doc Winston, na-cancel na daw yung birth certificate niya. Kasi nakita ko yung ano, yung uh, farm, yung shareholders.
Oo.
Magpapamilya eh.
Oo.
Si Angelito, si We, Yin Wendy, Yuen Yi, yung nanay, si Alice, si Simen, si Sheila. Eh lahat to lumalabas na Chinese.
Mm-mm.
Nako, mukhang mako-confiscate din yung lupa ng ano, farm. Pati yung embroidery kung may lupa yan.
Attorney Claire Castro.
Kasama si Rod Marcelino sa Usapang Batas.
Nako, dapat kumuha ng mas magaling kay Attorney Claire na abogado. <laughs> Si, <laughs> si Alice.
No, mahihirapan.
Ah, oo, mahirapan.
A- a- alam mo, nadinig ko kasi dati sa Senado, sinabi daw, ay Doc J D Garcia and Donna uh, Edep, salamat sa cake, ha?
Oo, oo, oo. Hi.
Thank you po.
Oo.
Uh, sinabi daw ng tatay yata niya na huwag kang tumakbo sa politika. Yun, yun yung binanggit niya eh. Eh kaya syempre gusto niya daw makatulong.
Oh?
Tingin ko, partner,
Baka naman may nag-udyok sa kanya.
may nag-udyok dyan.
Hindi man maiisip ni Alice yun.
Oh, may nag-udyok.
Biruin mo, magsisilbi ka sa bayan, yung simpleng history kung saan ka nag-aral, hindi mo matandaan.
Hindi naman kasi siya pumuputok, partner. Kung ah,
Um, Your Honor, hindi ko na po maalala.
kasi, partner, kung nagkataon, ito mga kayubik, kung nagkataon na walang anomalya sa Pogo, sabihin natin legal lahat, partner.
Mm-mm.
Hindi, hindi madidiscover yung mga peking ginawa nila.
Mm-mm, mm-mm.
Kaya, uh, ang, ang lumalabas kasi dito mga kayubi, uh, yung kanilang business na farm, talagang yun, talagang ginawa nilang business.
Mm-mm.
Uh, kaya lang, Chinese sila.
Mm-mm.
Ginawa lang nila ng paraan para magkaroon sila ng lupa and everything na hindi sila nagpapanaturalize.
Mm-mm. Ito, attorney, ha, habol natin yung mga tanong ng inyo at ng ating mga tagapakinig.
Mm. Okay, okay. Go.
Ah, ano mangyayari daw sa utang, kung may utang man, ah, etong si Alice sa mga bangko? Sabi rito may two hundred million na utang sa isang kilalang bangko.
Okay. Uh, kung ano ang business ng farm, hindi yung real estate ha, kung anong asset meron yan at kung saan nagbabank yan, o di alamin nila kung saan.
Oh. Mm-mm.
From there, pwedeng maka, maka, maka ano.
Makakuha din siya doon sa lupa at sa oh, mahatian ng, ng gobyerno.
Oo. Mm. Oo. Ang problema niyan ay kung biglang i-withdraw, wala naman tayong order na i-freeze yung pera. Hindi naman siya kasama sa A M L A.
Oh. Mm-mm-mm.
Oo, di ba?
Okay, eto pa, attorney, sabi rito, paano po yung uh, deportation process?
Mm.
Ah, sabi ng ano kanina, P A O C, hindi namin papayagan na ma-deport siya.
Oo, mukhang hindi pa siya madideport. Ah, uh,
Pero possible ba yun?
Chinese siya eh.
Instead na harapin niya rito, i-deport na lang siya?
Ay, wag muna. Wag muna. Wag munang ano, wag munang i-deport kasi dapat talaga maramdaman nila kung ano yung mali. Kasi binaboy yung batas eh.
Mm-mm-mm.
Na, hindi lang naman siya bumaboy, partner.
Mm-mm-mm.
Yung mga Pinoy mismo na nabayaran, binaboy nila yung batas.
Tama, tama. Oo, oo, oo. Ah, ano raw po, Attorney Claire, ang mangyayari dahil nag, nang-scam?
Mm.
Sino si, ano, si Mache?
Oh, wala yan, partner.
Okay, sorry, sorry, sorry.
Oo.
Oo.
Hindi, hindi siya ano sa atin.
Okay, I'm sorry, I'm sorry. Okay, ha?
Okay.
Ah, uh, okay. So, ang, ang ano ko lang dito, attorney, ano po?
Ito, si Christina Ferrer, partner.
Okay, attorney, kung halimbawa na kukunin ni Alice Guo na at oy, kukunin ka raw ni Alice Guo na abogado niya.
Ka, ni, ni Alice Guo na attorney niya. Papayag ka ba considering na alam mong hindi talaga siya Filipino at may Pogo Hub siya?
Okay, syempre ganito yan mga kayubi. Kailangan munang alamin ng lawyer ano yung pwede niyang maging depensa nang hindi ka nagsisinungaling.
Mm-mm. Attorney, sandali ah.
Oo.
Pero siya ay may lawyer na, di ba?
May lawyer na siya.
Ito ba hindi unethical? For example lang ah, ah, kinuha ka, ini...
Ay, ano na, hypothetical lang to.
Oo.
Okay, kung hypothetical. Halimbawa lang, wala siyang lawyer.
Oo. Oo.
Uh, kung ako kukunin lawyer, alam mo mga kayubi, hindi naman kasi porkit may, kung totoong may kasalanan na, tatanggihan nyo.
Mm-mm. Mm-mm.
Kasi may mga pagkakataon, mga kayubi, na may magagamit kang depensa na pabor naman doon sa akusado.
Mm-mm, mm-mm. Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
Diba? Kasi, uh, although sinasabi ni, ni Doctor Winston Casio na malakas yung laban nila, although kasi di ko naman nadinig kung anong, ano yung mga ano nila, di ba?
Mm-mm.
Ano yung complaint nila.
Depensa, oo, oo.
Eh, papano kung may kulang na elemento? Di ba? Kasi sa murder, minsan nakakaligtas kasi kulang ng elemento. Di ba? So, pag may kulang na elemento yan, magkakakaroon na ng, uh, hindi na siya beyond reasonable yung magiging guilt niyan. Lack of evidence na yon.
Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
Kasi kulang. So, doon minsan nagkakaroon ng pagkakataon kung paano mapatagta- mapagtatanggol yung sarili mong kliyente.
Mm-mm. Sa madaling salita, ano, um, uh, hindi natin pwedeng sabihin na may sala na hanggat hindi nahatulan ng korte.
Mm. Mm.
And sa lawyer, kapag kinuha ang serbisyo, may mga lawyers na kapag kinuha ang serbisyo, of course, trabaho mo yun, tatanggapin mo.
Mm. Yes, tatanggapin mo.
Mm-mm, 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 mm-mm.
Kasi ginto mga kayubi. Okay, sinampahan mo na. De, eh, syempre, nandun na yung, yung kliyente mo, accused na siya.
Mm-mm.
Tapos lahat ng witnesses hindi nakarating.
Mm-mm.
For how many day, ah, for how many settings? O di papadismiss ko kagad yun.
Oo.
Y- yun, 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 di ba? Kahit may kasalanan to, eh, yung mga complainant, una, yung mga complainant, hindi, hindi maganda pagkakatestify.
Hindi dumating.
Kulang-kulang. Pag kinuros mo, parang nag, parang di alam yung sagot.
Mm-mm.
It, it can be, it can be uh, favorable to sa accused.
Mm-mm. Mm-mm, mm-mm.
At yun yung trabaho ng lawyer.
Mm-mm.
Pero hindi ibig sabihin na tinotolerate mo yung ginawa niya, but you're just using the law and the procedure na maaari niyang i-avail.
Mm-mm. Mm-mm. And si uh, si uh, so, si Mayor Alice Guo, no?
Mm.
Napansin natin talaga ano, full of lawyers, no? Kumuha talaga siya ng pangdepensa sa iba't ibang mga asunto na ibinabato sa kanya.
Mm.
And alam niyo yung diskarte niya ngayon sa Senado, attorney, tingin ko wala naman siyang sakit eh. Uh, hindi siya dumalo sa pagdinig uh, dahil siya raw po ay oo, sabi niya, at tingin ko diskarte na lang ng lawyer yan na habang nagsasalita ka, habang iniipit ka ng publiko, ng, ng, ng reaksyon ng publiko, naiipit at lalong dumarami ang mga kasong pwedeng ibato sa'yo.
Na, mm-mm. Masyado na, naiipit pa lalo. Actually, pwede naman siya umattend. Ituruan na lang siya ng lawyer niya na yung mga questions sa kanya, kung if it is ano against right self-incrimination, di ba niya sagutin?
Oy, pero di ba, ginawa na ni Janet Napoles yan noon? Lahat ng tanong sa kanya, um, Your Honor,
Pinayagan naman siya noon eh.
<laughs> wala, wala siyang sinagot ni isa, di ba?
Pinayagan siya.
Puro ganon.
Ah, oo. Pinayagan siya ni Senator Miriam Defensor. Bakit?
Mm-mm.
Kasi lawyer judge yung tao. So, alam niya kung pwede ma-incriminate yung, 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 yung tao. Kaya hindi niya pinipilit. The problem with our senators, ilang senators, Talagang pipilitin kang umamin kahit dapat hindi dahil akusado ka na dapat hindi ganun. Y- yun yung siguro kinakatakot niya.
Mm-mm, mm-mm.
Eh, may mga senador na magpa- mag-grandstanding, ay aminin mo to. Palay detector test kita.
Mm-mm.
Hindi pwede yun.
Mm-mm.
Akusado na yun.
Mm-mm. Pero ito, attorney, huling tanong ko, no?
Mm.
Bakit uh, nakita naman nilang pinagsasabi ng mga senator, alam mo, niloloko mo na lang kami sa mga sagot mo, yung mga hindi mo alam kung sino yung teacher mo. Hindi mo, actually, ito talagang funny to, ha, sa tingin ko.
Ah. Mm.
Eh, bakit on the spot hindi siya pinakulong?
Walang case. Ah! As compared sa iba?
Diba? Sa, sa, oo, sa, diba? Kasi ako, attorney, kahit tanungin mo ako sa edad kong ito, natandaan ko pa yung mga teacher ko mula kinder ako eh.
As compared sa iba? Mm.
Kahit last name, no? Parang funny talaga yun.
Mm.
Pero what I mean, alam mo palang niloloko ka, eh bakit on the spot hindi mo pinakulong sa ano, sa pagdinig, di ba? Pwede namang i-contempt agad.
Siguro mas magalang siya sumagot na, kasi meron siyang salita na, ah, hindi ko po matandaan, pwede po balikan ko yan. So may ganun pangako eh. May mga ganun. So siguro yun yun.
Mm. Oo. Okay. Maraming salamat, attorney.
Thank you!
Again, sa ating mga kababayan, sa ngalan po ni kasamang Rod Marcelino, ako po si Radyo Man Lourdes Escaros.
Hanggang bukas magkita at magkarinigan tayo. Maraming salamat po. Oh, ako po sa Attorney Claire Castro, nagpapalala, huwag tulugan ang inyong karapatan.